Guys, this is Vlog Allen Reyes.
This is vlog Allen Reyes. Ako po pala yung anak ni Allen, si Nicole.
At ako din yung bunsong anak ni Allen, si Chris. So guys, may vlog kaming gagawin ngayon. Ano kaya yun? Mag-isip-isip. So guys, ang gagawin namin, yung malinis is huwag na namin ano eh. Yung madumi is lilinisin namin dito. At saka guys, ito lang na kwarto. Ito lang.
Ito.
Medyo malaki to guys. So guys, umpisahan na natin! Let's go guys. Sit up ko muna. Ba? Ah, tumayag ko na. Yeah. So, kasi, oh! So let's go. Simulan na natin guys. Tignan niyo naman ang kalat-kalat niyo guys. One, two, three, go. Ay, hindi. Kung ano nagibutang dito lang. Ito ka mo sa Ate Shaira. So guys, yung mga gamit nandyan, hindi na namin yan kukunin. Kasi mapapagalitan ko na ate ko. Tagalog with Bisaya kami guys ha. Huwag niyo kami i-bash. Bakit? Nagtatagalog kami. Bakit nag Bisaya kami? Baka taga Bisaya lang talaga kami. So guys, ano kami? Ang Tagalog, ano? Kasi yung mama ko Bisaya, yung papa ko Filipino. Kasi galing siya. Aray. Ay, kita mo na siya lang. Ayun ay lang. Ay, sasabihin ako. Chop, chop, chop.
Mama? Ay, so guys, bawal dito maingay guys kasi maka ma-report kami. Wala na talaga kaming bahay matirahan.
So, saan natin ito ilalagay?
Ito, alangan mo.
Doon.
Ay, sige. So guys, ilan pang minutes? three minutes ay three, ano pa. So guys, ayoko mag-vlog ng three. Boring. Boring.
Hoy, baliw, andito na.
Ha?
Napakaloading mo, te.
Diyan lang yan lahat. Pil, pil, ul.
Yung unan kasi, hindi na unan ko.
Ah. So guys, ang boring, boring. So guys, ang gagawin ko na lang guys, ang gagawin namin dito buong hapon. Pero baka darating yung papa ko, kunin niya yung cellphone. Hi, shoes. Goodbye. Okay naman yung kanina eh. Ano ba yan? Ito na lang yung original. Init. Huy, ayaw tanan ni gawas.
Nagawas ako talaga, kaya nasa pinakailamang hindi na ako nauna.
Wait lang guys. Tumatawag yung mama ko. So abangan nyo na lang sa part two guys. Bye!